Hello guys, ayan, naglagay na tayo ng mga vermiworms natin dito. Ayan, kinalat na natin para ma-decompose na ito kagad guys. Yan po yung mga vermiworms natin, oh. Kinalat na natin. So ito hindi pa siya masyadong bulok na dumi ng baboy guys. Pero doon sa ginawa ko, yung sa nauna, talagang kuha na siya guys. Dinicompose na nila. At meron na tayong ma-harvest na vermicast. Kaya ito nilagyan na natin guys. Kaunti lang nilagay natin para habang nabubulok dumadami din sila. Siguro mga kuha no, mga 200 grams lang yung nilagay natin guys. Ayan sila. So napapakinabangan natin guys yung mga dumi-dumi, mga nabubulok. Continue lang tayo na gumagawa guys. Yan, madami na din tayong stock na vermicast sa may gusto po. Ito yung ginagawa natin ulit. Dito na tayo nag-iimbak ulit ng mga dahon-dahon at dumi ng baboy. So walang nasasayang guys. Ito papaibabawan pa natin ng saging ulit yan para hindi halukayin ng mga manok. So nagpailalim na yung mga kuha natin guys, yung mga vermiworms. <laughs> Yan. So dagdagan lang natin pa unti-unti yan. Pakita ko sa inyo guys yung nauna natin na in-experiment na kuha, no? Fresh na dumi ng baboy at saka mga saging. Nag-harvest na ako kanina doon pero pakita ko sa inyo ang bilis niyang na-decompose. So ito guys yung in-experiment natin na fresh na dumi ng baboy. Tsaka nag-alternate tayo ng mga katawan ng saging, dahon. And mapansin niyo guys, oh, marami na tayong pwedeng ma-harvest na vermicast. Dito sa part na ito na may na-harvest na ako kanina. So ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kabilis. So ito guys, itong buhaghag dito sa part na to. Ayan. Ito na yung vermicast. Ayan. So dumi ng ating mga vermiworms. Ayan. So ang bilis niya guys. So dati ang alam ko yung mga stock lang talaga na dumi ng baboy, yung talagang dry na dry na, matagal na. Pero pwede pala kahit yung fresh guys. Ito na siya. Vermicast na siya guys.
So hindi siya masilan guys yung mga vermiworms natin. Dun sa mga napapanood kasi natin, dapat bulukin muna. At yun ang ginawa natin dito sa una. Yan, ito mga vermicast na yan guys, ang dami. Hindi ko lang na <laughs> gagas-agas pa, ang dami kong trabaho. Meron din akong hiniwalay dito. Ito, na-stack ko siya dito para mabilis na i-screen, para matuyo. Pero ito puro vermicast na yan guys. Yan. Wala pa akong time na i-screen siya. Yan, marami dyan. Lagyan natin dito sa ating kulungan ng mga bakante pa. So ayan guys, sa may mga babuyan, huwag nyo pong sayangin yung mga dumi. Yan. Kita nyo naman. <laughs> So yung nilagyan natin doon, mabilis lang din yun guys. Maridecompose din kagad yun. Wala na siyang amoy guys. As in, ano, parang lupa na siya. Pero ito, pa-decompose pa natin yan. Habang dumadami yung mga vermiworms natin dito. Yan, nandyan sila. Oh. Galing. Pag dumami yung baboy ko, maganda ito guys. Tingnan natin sa part na ito. Yan, oh. Yan, vermicast na guys, oh. Sobrang buhaghag na, oh. Oh. <laughs> Grabe. Yan, share ko lang guys sa mga gustong mag-try ng ganito. Pwede kayong kumuha din sa akin ng vermiworms. Madami na tayo dito guys.